Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa ating tahanan. Mahalaga na meron tayong mga pampaswerte sa ating tahanan para makaakit tayo ng swerte, maging magaan ang ating pamumuhay, hindi na tayo makaranas ng mga gutom, paghihirap, mga kamalasan, mga pagkakautang, para maging magaan din ang daloy ng pananalapi sa ating buhay. Kaya kung kayo ay panatiko at mahilig sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mangangailangan lamang tayo dito ng mga red pouch. O kung wala kayong mga red pouch, ay pwede din ang mga pulang tela. At mangangailangan din tayo dito ng isang dakot na bigas. Ilalagay dito sa red pouch. Ang bigas ay simbolo ng kasaganahan at mga blessings sa ating buhay. At mangangailangan din tayo dito ng 7 pirasong silver coins o piso para ito ang mag-attract ng mas maraming pera sa ating buhay. Ilalagay lang ang coins dito sa pouch. At ito na ngayon ang magsisilbing pampaswerte sa inyong tahanan na ilalagay sa likod ng inyong main door. Ang pampaswerteng ito ay napakasimple pero napaka-epektibo na mag-akit ng swerte, mag-akit ng kasaganahan sa inyong buhay para maging magaan, hindi na kayo makaranas ng kahirapan. At huwag kalimutan na bulungan ito ng mga good intentions nyo na magkaroon kayo ng maraming pera, magkaroon ng kasaganahan ang inyong pamilya, maging magaan ang inyong pamumuhay, tuloy-tuloy na daloy ng swerte, mag-akit ng maraming blessings, mga new opportunities. Kaya kung hindi nyo pa nasusubukan ang ganitong pamamaraan ng pampaswerte na isinasabit sa likod ng inyong main door, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na gawin at subukan ang ganitong pampaswerte dahil napaka-epektibo nito na pampaswerte sa tahanan. Gawin ito sa araw ng Martes at Biyernes. Kailangan meron kayong 100% na paniniwala at maging positibo sa lahat ng mga pampaswerte na inyong ginagawa. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tangi ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso at magtagumpay sa ating buhay. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.